Simula na yung
Full blast na ang paglinis dito sa Underpass Manila. Palapit ng palapit ng pagbabalik ni Yorme. Tingnan mo yung dumi dyan kabay, no? Ang tagal lang hindi nalinis. Naipon na, grabe, oh. Sobrang kapal. So dito po yung malapit sa Manila Underpass. Itong underpass na to ay niredevelop nung panahon ni dating Isko Moreno. Ibang-iba to dati. Talagang napakadugyot nito dati at saka maraming mga vendors tsaka mga kalat. Tingnan mo ngayon, di ba? Nagmala modern.
Handa ka na ba sa pagbabalik ni Isko Moreno dito sa Manila as mayor? So ngayon kabayan, puspusan na yung cleaning dito. Napunta natin yung sa Divisoria. Dito na naman tayo sa underpass. May mga underpass dito na sobrang dugyot. Doon malapit sa Lawton Terminal, papuntang Intramuros. So dito naman nagkakaroon ng flashing. So ito ipa-flashing ngayon para matanggal yung mga libag dyan, no, sa babaan dito ng mga tao. Ayun, may halong sabon niya yung magandang kabay, no? Naamoy na ito mamaya. Mabango na. Tuwing anong araw ka naglinis dito, sir? Flashing? Araw-araw to o kan lang? Araw-araw. Madalas dito, sir, may mga amoy dito, yung mga ihi, ganun. Grabe ka ba yung kahit underpass na, walang patawad yan.
Mahirap, dapat talaga tanggalin yung mga ano yun.
Oo. Pero mukhang mas matinding linis gagawin doon sa kabila, no? Kasi doon may mga etchas talaga. Habang amoy sa kabila, maganda doon, no?
Saan?
Daming etchas.
Saan, sir?
Doon, oh.
Kabilang side?
Oh. Yung hindi pa na-develop.
Wala kasi pinaka-underpass, kaya
Kaya tanggal yung mga libag, oh. Grabe. Walang patawad yung mga balasubas talaga, no? Kaya kalay mo dito, nag-amoy etchas. Buti lang talaga na-maintain yung kon dito, kalinisan, no? Ayan kami. Tanggal yung mga kon dyan, no? Ayan yung mga usok dito.
Yan lang, tapos pa sa DTS pa sabi nila, tingnan mo, nag-aakot ng basura.
Okay.
Oh, yan lang naman kukonti mo yung mga basura.
Makita mo yung mga ano no, mga putik talaga no.
Oo, oh, yung mga usok. Diba, ang ganda tingnan nga ba yun, no, kapag linis yung MANILA. Ito yung underpass kabay na pinalinis nung panahon ni Isko Moreno. Ito dati, dugyot to, puno ng vendors, puro echas, puro basura. Yun na, di ba? Marami na kinabang ng mga tao dito. Ganyan kaitim kabay, no? Kulay brown talaga. So, nagkakaroon dito ng flashing para tanggal yung mga libag tsaka yung mga dumi dito.
Ito yung underpass kabayan na na-redevelop nung panahon ni dating Mayor Isko Moreno dito. Ayan, oh. Dito kasi marami mga tao dumadaan yan. Simula sa Bonifacio Shrine, papuntang doon sa Intramuros, papunta din ng Rizal Park. Kaya naman na talagang kailangan malinis to. Kasi yung iba dito kabayan, hindi lang basura. Amoy mapanghi dito. Ito yung underpass. Na-develop siya into modern, tsaka dito safe na safe kasi may mga nagbabantay dito. Sa kabilang side na naman ito linis kabayan, no? Ayan, hanggang dito. Ganyan kadumi yung dito underpass. Tingnan mo yun. Kulay brown talaga.
Kila. Yun, lilinisin din.
Pero dito sir, konting tayo lang dito, panghi.
Pangilang
Mga panghi lang.
Yun na, wala na yung pangi, maano na.
Sa kabila yung grabe doon sa ano, malapit sa Intramuros. Mabaho talaga doon, may natutulog pa doon.
Pero ngayon talagang maintain ng paglilinis. Kaya kasama.